Paano ngayon kung tinutukan kayo ng kutsilyo o ng barel, ano yung gagawin nyo using Brazilian Jiu-Jitsu? Oh, ayan. So, kasama ko ngayon si Coach thirty. thirty, Coach. Hello, Coach. Hello.
Hello.
Coach. Hello. Coach. Anong lulutuin niyo, Coach?
Bali, papakita ko lang kung paano
Hindi. Kala ko chef eh.
Hindi siya nagluluto.
paano i-defend yung sarili mo pag tinutukan ka sa labas.
Tinutukan.
So, kailangan, halimbawa si Coach Rosen, tututukan niya ako sa tiyan. Tutok lang, usually, nakahawak dito.
Okay.
Dahil hold upin ka o ano. Umpisa, tataas mo lang yung kamay mo. Taas kamay din, pupush mo, palayo yung knife.
Yes.
Nakaganyan, papasok ka. Papasok dito. Pwede mo na ibalik sa kanya yung saksak.
Very helpful, lalo na ngayon na ang dami-daming mga masasamang loob sa paligid na any moment, eh, i-attack ka. So, magagamit mo yon ng bonggang-bongga.
Pwede. Ako takbo na lang siguro. Hindi na lang siguro ako sa takbo, Coach. Huwag na akong magganon-ganon.
May ganun ka pards Pekto ha. Buti pa si Boobay, atapang at tao para isave ang jowa niya.
O kunwari, ano, nasa park, gano'n. Natuto talaga dito na neto, baby!
Hold up to! Oh, hold up.
Taas kamay.
Push!
Nice. Pasok. Yun.
Oh.
Baliktad.
Ano yan? Ano yan? Ano yung kick mo? Parang ginawa mong jowa eh.
Then, torque mo.
Pasok Yan, dandahan na.
Dandahan, masakit yan.
It's okay, dandahan.
Torque.
Sige. Sige. Yan.
Okay, straight torque. Tap. Kunin mo yung ano. Balik mo sa kanya. Takbo. Takbo na tayo.
Baby! Naintindihan ko na, dati parang ipupush yung pala. Pag pinush mo siyang ganun, mawawala na siya ng ano, pwersa.
Wala na yung pwersa. Hawak mo na yun eh. Huwag mong bibitaw.
Ayun, ah, kaya pala.
Pagkatapos sa kutsilyo, ituturo naman sa amin ang teknik kung paano madedepensahan ang sarili sa pagkakatutok ng baril mula sa masasamang loob.
Ikot. Kunin mo agad. So, dahil sa jujitsu, armbar ulit. Armbar, malayo na yung baril. Ibabalik mo ulit sa kanya.
Asus! Basta tutukan na ganyan, expert na ako dyan, no? Tara, baby, ipakita natin sa ating katropang day off. Go!
Hold up to!
Kasama ko pala pero kilala kita.
Tutok na! Hold up na! Hold up na to!
Taas kamay. O yun.
Oy!
Pihitin mo.
Pa paangat!
Yun. Balik sa kanya.
Sabihin mo.
Sige nga, Boobay, tignan natin kung makakaporma ka sa hold upper na kagaya ko.
Hold up. Hindi mo hawakan, hindi mo na hawakan ito.
Hold up to! Ay, wala, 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 wala. Oh, ito pa, ito pa. Oh,
Ikot mo lang, ikot mo.
mabilis!
Yun!
Uy! Aray!
Yan ang napapala ng mga hold-upper na gaya mo, Pekto. Kaya excited much na sa ating next task dahil teaching time na!
Guys, uh, si Coach Gerry naka-day off ngayon, so sila muna ang magtuturo ng uh, Brazilian Jiu-Jitsu.
Ano, ha? Nahihiya. <laughs> Ang lit-lit ko pa. Sabi ko parang nakaka-intimidate.
Jumping lunges.
Lunges.
Right?
Do it thirty, thirty counts.
thirty counts.
And three, two, one, go!
Ano ba ginagawa mo?
Come on, sabay-sabay yan. fifteen seconds. ten more seconds.
Wow, ten more, ten more.
Okay, seventeen.
Ano to?
Warm up pa lang yan dahil